For today's video, bibisita po kami sa kamanggahan. Tignan nyo naman si mama ko nahihirapan umakyat.
Yan ang langka. Tignan nyo, mga kalangga. Oh. Wow! Ang dalawa. I love you. Oh. Oh. Ang ganda. Yan, tignan mo, mga kalangga. Ang ganda ng view.
Naman! Wow! Wow!
Mayaman pa yun sa pananim dito ang Pangasinan. Yan, pagmasdan niyo, mga kalangga. Maraming mga mangga. Yan, nandito po ako ngayon sa mga kamanggahan. Ito ay pagmamayari ko. Huh? Ayan. Cherry White! Ah, nakita mo itong pagmamayari ko. Ang dami kong kamanggahan. Yan. Ikaw, Boy Tapang, kung ikaw may sports car, ako naman ay may kamanggahan. Nakita mo yung langka na yun. Oh, dito. Oh, nakita mo yung langka na yan. Pagmamayari ko yan. Oh, kita mo ta. Balik tayo sa langka. Ay! Ah, kita mo to, Boy Tapang. Ah, langka lang sa kalam. Ah, ito ay nagugulay. Nakakain, busog ka. Mas mahal yan kaysa sa sports car mo. Oh. Tignan mo to. Karami-rami ng kamanggahan ko, mga kalangga. Yan. Cherry White, tignan mo to. Oh, Rosmar. <laughs> Kita mo to ang aking pagmamayari, Rosmar. Kung gaano ka kayaman ngayon. Mas mayaman naman ako sa kamanggahan. Na, yan pa lang, kamanggahan pa lang yan. Yan, iikot ko kayo sa aking kamanggahan kung gaano ko kayaman din. Yan, kita mo yan. Eh, kuhanan mo yung mga kamanggahan. Ipakita mo sa kanila kung gaano karami ang aking kamanggahan. Yan, kita mo yan. Kita mo yan, Rosmar. Ha? Bilis sa karma. O, ayan, ha? Uwi na. Dito. Ipapakita ko pa sa inyo kung ano po ang aking pagmamayari dito. Ayan. Nakita mo to sa kabilang side. Kamanggahan ko pa rin yan. Yan, kayo, Rosmar. Diwata. Boy Tapang, Cherry White, wala ang kayamanan nyo.
Kayamanan ko. Inday, bagat lang sa Ah. Ayan, kuhanan mo ang aking kayamanan, kamanggahan.
Oh no!
Nasa kamanggahan pa lang tayo, mga kalangga. Dito ang aking kayamanan dito. Ayan, talong-talo yung sports car mo, Boy Tapang. Oh, tingnan mo yan. Ayan, kapag pinutol tong manggahan ko, kapag ginawang kahoy ito, marami yan. Ay, ngayon sa aking rest house. Ay. <laughs> Joke lang. Ayan, pahinga muna kami, kakain muna kami. May pamerindahin ko muna ang mga kidos. Ayan. Ayan, ang aking mga anak at ang aking pamangkin. Ayan, pinsan nila. Nasa Idma. Say hi, Idma! Makita ka ni Mama! <laughs> Ayan, ito ang aking mister. Ayan. So, pakainin ko muna sila. Nagbaon talaga ako ng graham para hindi sila magutom. Ayan. Dito, lagyan mo dito. Ayan, ano muna ito? Pang pobre. <laughs>
Ayun.
Hindi, lagyan mo dito. Ayan, ganyan lang.
Oh. Kain kayo dyan dalawa. Ma, hawakan mo. Kami.
Yan, kinalboy mo na kasi yan, nasa labas kasi, mga kalangga.
Sarap.